Ako, inauna ako ni Sheikh. Bismillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Unang-una sa lahat, pagkatapos kong purihin si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulyanan ang kinapugi ko ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, at pagsalawat sa ating papantayan, ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inuuna ko na ang pagpapasalamat ko sa host natin sa, mashallah, nakikita ko lang to sa ano eh, sa mga vlogs ninyo, lalong-lalo na kay Ustad Jan Arif, saka yung Al-Hidayah, mashallah. Syukran at biyayaan at gantimpalaan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang nasa likod ng programa na ito. Si Engineer Tungkay, sa mga masyayikh, mashallah, alhamdulillah, at saka sa inyo din ng mga ngudapan ng mga vloggers, mashallah. <clears throat> Pangalawa, binanggit ni Sheikh kanina, mashallah, na kami ay nanggaling pa sa malayong lugar. Jensen ako at saka si Sheikh Isa ay nasa Davao. Actually, kagabi pa kami dumating. Alhamdulillah. Kagabi pa kami dumating, tapos sinundo kami ni brother, yung nakasama namin sa Riyadh, si Brother Benji. Alhamdulillah. Na pinsan din niya, ano, ni engineer.
Asawa ni engineer.
Pinsan ng asawa ni engineer. Ayan, mashallah.
Engineer Sox.
Bubuksan ko na ang aking topic at nagbigay ng hints kanina si Sheikh, Jazahullahu khairan, sa sitwasyon natin. Pero in another way, kasi i-excerpt ko ito yung mula sa aking khutbah din last kahapon na pinamagatan kong paano niligtas ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si Jesus mula sa kasamaan, mula sa katrayduran ng mga Hudyo, At i-excerpt ko mula dito, kukunin ko lang yung mula mismo sa authentic na source natin. Kasi baka mamaya sasabihin ng iba, inimbento lang. Mismong si Allah Subhanahu wa Ta'ala nagsabi, hindi tayo lalabas doon sa ayah from Quran and tafsir ng mga ulama natin and then ilan sa mga hadith ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si Allah mismo, pag si Allah Subhanahu wa Ta'ala mismo ang nagkwento, wala, 101% authentic. Kaya nga sabi niya sa Suratu Ali Imran, "Dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Wa ma kunta ladayhim idh yakhtasimun." So doon pa lang sa aya na iyon, unahin ko yung pinakadulo, yakhtasimun. Hindi na magkasundo ang mga Banu Israel, ang mga Hudyo, kung paano nila ise-settle ang paniniwala nila sa mga propeta, sa mga rasul. Subhanallah. Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Nabi Muhammad, kasi si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala siyang nabasang Old Testament at New Testament, wala siyang nabasang Biblia. Illiterate nga siya eh. Ummi. Pag sinabi nating ummi, he neither can write nor he can read. Di mataw matia, enggu di mataw sumulat. Magbigay ko ng isang kwento sa inyo, sa panahon ng Sulhul Hudaybiyah, pagpirma nin, pagpedtulu nin kani Ali, tig nin, "Endaw san i ngalan ku, Ali? Saan diyan yung pangalan ko, Ali? At iano ko yung aking khatam nin." So, tu ba iya, parang fingerprint nin. Sa katunayan na siya ay pumayag doon sa Sulhul Hudaybiyah na iyon. Eh, ayaw ituro ni Ali eh. Kasi ayaw niya doon sa sulh. Kasi parang tagilid tayo, mana di kanatanu gaid pakakuana san. Mana gkalugi taw. Nia, gakua tanu nia ibaratanan sa kapedsisinabuta sa other parties. Pero mas malayo ang tingin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, ayaw ituro ni Ali kasi ayaw niyang pumirma ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, pinaano niya sa isang sahaba, sabi, "Endaw san?" Tig nin, "Itulu nengka." So, pinaano niya yung kamay niya, tinatakan niya. So, walang invention si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ni Allah, "Ya Muhammad, dhalika min anba'il ghaib." Ito yung mga kwento ng ghaib. Di nengka katawan, tig nin, ngin i nanggula sa mga Banu Israel, enggu pinakida nilan kanu mga nabi, sa mga propeta. Nuhihi ilaik. Through revelation, ya Muhammad, ibinaba namin sa iyo. At hindi mo alam kung sino sa kanila ang nangalaga kay Maryam. Kasi si Isa alayhis salam, simula nung araw na siya'y pinanganak, ebpun pan sa kinambata salkanin, da den sekanin dengeli. Katawan nu i pendengelan, hindi na siya tinantanan ng isyu ng mga Yahud. Pagkapanganak sa kanya, bata pa siya, sanggol pa siya, isang gay pan, dinala na siya ni Maryam sa mga tao. Kasi si Maryam, inasa niya yung sarili niya, kumbaga, iniano niya, inialay niya yung sarili niya, na doon lang siya magstay doon sa ma'bad.
Kaya dala-dala niya yung bata, nagtaka yung mga Banu Israel, yung mga religious, mga ano nila, sabi niya, Ya ukhta Harun, ma kana abuki imra'a saw wa ma kanat ummuki baghiya. Yun yung unang panira nila sa Nabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung nanay niya mismo. O kapatid ni Harun, si Maryam yun eh. Maryam ibnata Imran. Sabi niya, Ya ukhta Harun, o kapatid ni Harun, hindi yung tatay mo ay isang lalaking bastos, malaswa, at hindi yung nanay mo ay isang babaeng walang dangal, baghiya. Doon pa lang una, hindi na nila tinantanan si Isa alayhi salam. Kaya pinagsalita siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. First miracle niya. Hindi alam ito ng mga kapatid nating Christians. May point ako dito eh, kung bakit si Jesus ang gusto kong i-ano, tapos i-attach natin mamaya sa nangyari sa Palestina. Kasi ang daming Christians, ito, real talk tayo, ang daming Christians, save Israel, save Israel. Di ba, Sheikh? Hindi ninyo alam, si Jesus na pinakamamahal sa buhay ninyo at kami, mga Muslim, hindi kami magiging Muslim hanggat di namin tinanggap si Jesus bilang isa sa mga mighty prophets of messengers of God, Allah. Lima yan sila eh. Mighty five prophets of Allah subhanahu wa ta'ala. Si Nuh, si Ibrahim, si Musa, si Isa, at saka si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagsisave sa Israel, nagsisave sa Israel. Pero hindi nila alam, yung Israel, sila yung may planong patayin si Jesus Christ, si Isa alayhi salam. La ilaha illallah. Sa atin, malinaw yung akida natin, di ba? Na si Isa alayhi salam, pinangalagaan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kapahamakan. Wa ma kunta ladayhim idh yakhtasimun. Ito, another point ito. Ya Muhammad, hindi, wala ka doon. Hindi ka pa buhay nung sila ay nagtatalo-talo tungkol sa kanilang mga nabi at tungkol sa mga batas na ibinaba ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanila. Kay Ibrahim alayhi salam lang, na kinikilala nilang ama ng lahat ng propetang nanggaling sa kanila, hindi sila magkasundo. Kaya nga sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana musliman hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin." Subhanallah. Nagtatalo-talo sila. Sabi ng mga Kristiyano, si Ibrahim ay Christian. Sabi ng mga Hudyo ay si Ibrahim ay Yahudi. Samantalang, ang Banu Israel ay nabuo ulyanan da ni Ibrahim alayhi salam. Subhanallah. Apu pan sila no mga Banu Israel.
La ilaha illallah. So, kung kay Ibrahim alayhi salam, di ka na din sila pagkasundo, hindi na sila magkasundo, paano na kaya kay Isa alayhi salam? Subhanallah. Ang dami nilang paratang kay Isa alayhi salam. Nung siya ay nagsimula, binanggit ito ni Ibn Abbas mula sa Israeliyat, na si Isa alayhi salam nga ay nag-start siya na magda'wa sa edad na 33. 33. Masya Allah. Sabi nga ng mga ibang mga mufassirun, pero mula sa actually ang disciples niya, magka-proportionate eh. 33 ang edad niya, 33 din ang naniwala sa kanya. Hindi siya 12 disciples. At isa doon ay naghudas. Di ba? Kaya merong sinasabing halik ni Judas. Eto, punta tayo doon. Ano yung pinakamalaking kasiraan o kapagtipo na ginawa nila kay Isa alayhi salam? Yung gusto nilang ipahuli si Isa alayhi salam sa mga Romans, sa mga Byzantines. Dahil siya daw ay nagdadala ng aral na iba sa aral ni Musa alayhi salam. Samantalang sila ang nagbago sa Torah na dala ni Musa alayhi salam. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. To be exact, to be precise, sila ang nagbago ng Torah. Pinalitan nila ito ng Talmud. Yan ngayon ang kanilang code of ano nila, yung Talmud. Iniitsapwera nila yung Torah. So, ang claim nila si Isa alayhi salam may dalang bagong aral kasi nag-i-stick daw sila sa aral ni Musa alayhi salam. Anong sabi ni Isa alayhi salam? Hindi ako naparito para baguhin ang kasulatan, ang utos, bagkus para pagtibayin ito. Sa Quran, binanggit din ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Kung kay Isa pa lang, nagkakaproblema na sila. Dalawang bersyon ang pagkapagtipo nila kani Isa alayhi salam. Yung pagkanulo nila kay Isa alayhi salam. Sila may pakana nito eh. Una, sa isang version, kumausap sila sa isa sa mga disipulo ni Isa alayhi salam para magtraidor. At binayaran lang siya. Alam niyo kung magkano lang binabayad sa kanya? Talatin. 30 gold coins or silver coin lang ang binayad kay Judas. Di ba? Ang usapan, hindi kasi nila kilala si Isa alayhi salam. Kasi for just 3 years and or more or less, or more than 3 years siya nagda'wa, pumutok na yung da'wa niya. Tapos, ginawa nila, threat ito si Isa alayhi salam sa politics ng Romans at saka sa turo din ng kanilang mga religious people.
Pakiano ha kung oras ko, baka ano na. <laughs> Sige, 5 minutes inshallah. <laughs> Inshallah. Ang turo nila, nung binenta na siya ng isa sa mga kasama niya sa 12 disciples niya, binayaran siya ng 30 coins, entain tig nilan i siuman nengka, sino doon sa kanila ang hahalikan mo, yun ang huhulihin. <laughs> Kaya merong ano eh, halik ni Judas. Yun yung halik na traidor.
Halik na traidor.
Yes, Sheikh.
Meron pala.
Yan ang isang version. Binanggit ito ng mga mufassirin natin mula sa Israeliyat. Pangalawa, wala, yung authentic na version, though sa atin sa Islam, yung revelation ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mujmal siya, mujmal ha, pero clear sa atin bilang mga Muslim. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Da nilan, hindi nila siya napatay at hindi nila siya naipako sa krus, subalit pinagmukhang ganon sa kanila. Shubbiha lahum. Pinagmukhang si Jesus yung kanilang nahuli, pinagmukhang si Isa alayhi salam yung kanilang naipako sa krus, pero hindi si Isa alayhi salam. So, nung hinalikan siya ni Judas, nahuli daw nila si Kristo. Pangatlong version, mismong sa Bible, binanggit na siya ay naipako sa krus, pero totoo, hindi siya namatay. Kahit napako siya sa krus, da sekanin matay. Ka ngin i dalil nin, andun din sa Bible na si Maria Magdalena, yung nagmitsahada sa lekanin a babay, na uman mapita, kinalebeng nilan den sa lekanin, katawan nu mga tagapeda ni Isa alayhi salam, alam nu mga kasama ni Jesus Christ, Isa alayhi salam, na hindi siya namatay sa krus. Buhay siya. Kaya yung babae na yon, every morning, nagdadala siya ng pagkain, nagdadala siya ng kuana, pamunas sa sugat. Kasi alam niya, yung nasa ilalim ng ano na yon, hindi namatay. Kaya yung pangatlong araw, pagka ano, ay, nawala. Tapos may hardinero. Tinanong niya, hindi niya nakilala. Nasaan na yung ano sa loob? Sabi ng hardinero, "Hindi ko alam." Si Isa alayhi salam pala daw yun. Yun ay mga kwento ng Israeliyat. So si Jesus Christ alayhi salam, da sekanin makaligtas, hindi siya nakaligtas sa sama ng dila at sama ng gawain ng mga Yahudi. Ano ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tungkol sa kanila? Kullama ja'ahum rasulun min anfusihim, hanggang sa sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun." Sabi nila, sa bawat merong ipinapadala, welcome mga brothers, masha Allah.
Sa bawat merong ipapadala si Allah na mga nabi, mga propeta, mula sa kanilang sarili, mula sa kanilang tupo, mga Banu Israel din, pag hindi nila kayang patayin, anong gagawin nila? Pasisinungalingan nila. At walang ni isang propeta na nabanggit na ipinadala sa kanila na hindi nila ginawa ng kasinungalingan. Si Musa alayhi salam, anong sabi nila kay Musa alayhi salam? Panira lang, kasi hindi nila kayang pasinungalingan si Musa, si Moses. Ya nilan edtalun kani Musa alayhi salam na aden sakit nin sia sa lawas. Meron siyang sakit sa kanyang katawan. Kaya authentic na hadith yung bato na pinatungan ni Musa alayhi salam sa kanyang damit nung naligo siya, tumakbo para ipakita sa mga Banu Israel na walang sakit yung kanyang katawan. Authentic yung hadith na yon. Inauthentic yon ni Imam, ni Sheikh Al-Albani rahimahullah sa kanyang Sahih Al-Jami'. Yung tumakbo, yung su banggala nin, itinangag, kuana, tinangag na watu. Na tumakbo si Musa alayhi salam nang hubot-hubad para makita ng Banu Israel na wala siyang sakit.
Walang sakit.
Walang sakit ang kanyang katawan. Nung iniwan sila ni Musa alayhi salam for 40 days, kinausap niya si Allah Subhanahu wa Ta'ala at yung commandment, ano sa kanya, sumamba sila sa ijl. Sumamba sila sa golden made cow. Mula sa sapi. Inumbala nilan, pinanimo nilan su mga kuana nila, mga bulawan, mga metals nila. Pagbalik ni Musa alayhi salam, sumamba na sila sa iba bukod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nung sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pumasok lang kayo dyan sa Palestine. Pumasok lang kayo sa Ardal Muqaddasa, na ang sasabihin ninyo ay hitta." Ibig sabihin ng hitta kasi, pambalik loob kami dan, pagtawbat kami dan, ya Allah. Kagina ilay ka, nandun sa kanila ni Nabi. Iniligtas na sila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kay Firaun. Pinabiyak yung dagat. Nasa pagitan ng dalawang mata nila na nakikita nila yung miracle ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapos sasamba sila sa ijl. Tapos, chance pa rin. Sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pumasok lang kayo dyan sa Ardal Muqaddasa na yan na mga nagbabalik loob." Anong sinabi nila? Qalu hinta. Sabi nila hinta. Dinagdagan nila yung harf ng nun. Ang hinta, isang uri ng mababang uri ng pagkain na kinakain ng mga laborer lang. Hinta. Subhanallah. Da nilan talua i pedtawbat kami. Ugaid nia nilan pidtalu na hinta. Tamu nangatadin silan sa ludep a 40 lagun. Di sila pakaludep, hindi sila makapasok doon dyan sa Palestine. So, ang pagpasok nila sa Palestine, bigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pero conditional. Wa idh akhadna bani Israila mithaqahum. Ano sabi na? "La in aqamtumus salah wa ataytumuz zakah wa amantum bi rusuli wa azzartumuhum."
Wa aqradtumullaha qardan hasanan lanukaffiranna ankum sayyi'atikum wa lanudkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Faman kafara faqad dalla sawa. Faman kafara minkum faqad dalla sawa as-sabil. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasa ito, maglanding na ako. Merong kasunduan si Allah subhanahu wa ta'ala. La in aqamtumus salah. Amay ka itindag nu sambayang, ngin pinggula nilan? Fakhalafa min ba'dihim khalfun ada'us salah. Da nilan itunay su sambayang. La ilaha illallah. Pangalawa, zakah. Ataytumuz zakah. In fact, binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala na pinakakuripot. Ngin sa Maguindanao i kuripot? Masingit. Pinakamasingit a mga taw silan. Silan i pinakamasingit a mga taw. Subhanallah. Tapos, wa amantum bi rusuli. Kag kayo ay naniwala sa mga rusul ko. Actually, kasama doon rusuli, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tinutukoy doon. Though in jama', in plural form, pero ang tinutukoy doon ni Allah subhanahu wa ta'ala, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi sino man ang naniwala kay Propeta Muhammad, hindi po pwedeng hindi siya maniwala sa mga nabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah. Wa aqradtumullaha qardan hasana. Ito qard dito is literal na meaning siya pagpautang. Pero ang tinutukoy dito, pag sinerbisyuhan ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala, simba nu sekanin, sambahin ninyo si Allah subhanahu wa ta'ala at sundin ninyo ang inyong pinangakong ahad kay Allah subhanahu wa ta'ala na kayo ay magtawba na, patatawarin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyo ang inyong mga kasalanan at papapasukin niya kayo sa mga Jannatun Naim. Min tahtihal anhar, tajri min tahtihal anhar. Pero sabi niya, amaingka di nu nggulan intu ba, faqad dalla sawa'as sabil. Siya ay, pag hindi niyo ginawa yon, siya ay matadin, maliligaw siya ng napakalayong malayo mula sa sawa as-sabil, mula sa straight o matuwid na daan. Kaya ngayon, ngayon ang nangyayari sa kanila. Gusto nilang angkinin ang Palestine na hindi sa kanila. Ang Palestine, originally, ang nakatira dyan, mga Kanaaniyun. Yung tribe o clan na Kanaan, yan ang original na nag-inhabitors ng, ano, ng tawag dito, ng Ardal Muqaddas. Nung dumating ang lumakas ang Islam sa panahon ni Umar alayhis salam, subhanallah, ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ang ikalawang khalifa, nabuksan yan. Kaya yung mga Romans, yung mga Persians, yung mga ilan sa mga Hudyo dyan, ilan sa mga Christians, marami sa mga Christians, nilumudap silan sa agama Islam.
So, ang Canaan, ang original na language nila is Arabic talaga. Arabic. Kasi may mga propetang nagsasalita ng Arabic like before pa ng mga Banu Israel, like Propeta Saleh, yung kaum ng Ad, si Saleh alayhi salam, ang lingwahe niya is Arabic. So, titingnan natin ngayon sitwasyon, pinag-aagawan o di kaya inaagaw nilang Palestine sa mga natural inhabitant. Natural, merong talagang resistance. Natural, saan ka man, ginyera nga ng mga native Indians ang mga Americans, ang mga Europeans, ang mga English. Dahil kinukuha nila ang North America hanggang sa Canada, hanggang sa Alaska. Maya den ba i sunnah? Amaingka agawan i lupa nengka, natural. Baka yung mga unang generation, hindi. Pero yung susunod na generation, talagang may magre-resist. Ibalik natin sa history ng Pilipinas. For more than 300 years, sinakop ng Espanya ang Luzon saka ang Visayas. After 300 years pa, lumaya ang mga Pilipino. Sa kama, o di kaya sa ano ni Isa alayhi salam, sorry, ni Jose Rizal. Sorry. Ni Jose Rizal, yung panulat niya. Tsaka nabasa yun ng mga gusto ng malaya, Andres Bonifacio, na-inspire sila, kaya nag-revolt sila. Ganun ang nangyayari. Eto, bushra. Bushra, eventually, ang mananalo pa rin, mga lusud tanu sa tiyan ang mga Muslim. Diyan. Binanggit na yan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung kailan, huwag tayo magmadali. Dahil si Allah Subhanahu wa Ta'ala nagtatakda nun, di tanu malidu sa ginawa ka, may pagpatay sa kanilan, na lu sa surga. Shahid. Entain i mauyag sa kanilan, ipagpatuloy nila yung kanilang ipinangako kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma baddalu tabdila. Minhum rijalun sadaqu ma ahadullaha alayh. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir. Aden sa kanila pagangapa sa kanu silan matay. Wa ma baddalu tabdila. Hindi, da masalin su niyat nilan sa kapaninindeg nilan kanu agama nilan. Sia bu ba taman, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo, Sheikh Abul Barra. Matagal kami hindi nagkita. Siguro mga before, ano, before pandemic. Masha Allah.
Yes.
Alhamdulillah.
Tagal-tagal.
Oo. Shukran sa inyong ano, si Engineer Tungkay na nasa likod. Balasan kanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hanggang dito na lang. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.